Hi guys, Doctor J sa YouTube at TikTok sa TikTok. Topic, low back pain or back pain in particular. Okay? So, masakit ang likod. Kung yan ang nararamdaman mo, hindi ka nag-iisa. Madami kayo. Okay? Pwedeng sakit ang upper back, pwedeng middle back, or lower back. So, ang back pain, hindi siya bihira. Very common siya na complaint ng ating mga pasyente. So, sari-saring edad. May senior, may hindi senior, lahat nagpa-back pain na yata ngayon. So, yan ang topic natin. Ano ba ang mga dahilan bakit nagkaka-back pain? And ano yung pwedeng remedyo? Ano yung mga exercises habang nakaupo ay pwede nyong gawin para mabawasan ang back pain? So, before we proceed, would like to thank po yung mga viewers natin, yung mga nanonood ng ating health information videos. Marami po tayo niyan sa YouTube at meron din sa TikTok. So make sure na naka-subscribe kayo sa channel para updated kayo pag naglabas tayo ng videos sa ating channel. So, going back sa ating topic, ang back pain po ay very common and hindi po, wala na pong pinipiling edad. Mapa twenty years old, thirty years old, hanggang pag senior, may back pain. And usually, pag sinabi natin back pain, sa baba po siya ng leeg. Kung ito po yung batok ninyo, hanggang dito po, back natin yan. Back pain yan. Pag ang sakit magmula dito hanggang dito. And usually, yung upper back pain and mid back pain, magmula leeg hanggang dun po sa ano ng ribs natin. Dito, usually ang involved po dyan yung thoracic spine natin. Kapag sa baba na po ng ribs natin, ng rib cage, hanggang dito sa baba, lumbar na po yan. Lumbar spine naman ang may problema. So kadalasan, ang cause ng back pain po ay strain lang siya. Hindi naman talaga may injury. Most of the time, nai-strain lang. Ibig sabihin ng strain, nagkakaroon po ng problema sa muscles, nagkakaroon ng problema sa tendons. So wala pong napunit na ligament, wala rin na fracture, pero ang pinaka-common, nai-strain lang talaga siya. Bakit siya na-strain? Kasi baka may bigla kang binuhat ng mabigat, nagsipag, naglinis, ayan. O kaya mayroong activity na hindi mo madalas gawin, and yet, uh, ginawa mo siya maghapon, kinabukasan, pagkagising, ayan na, may, may mga mararamdaman ka na na strain. Okay? And usually, pag nagka-strain ka, May kasama itong pain, may numbness, parang may manhid, parang may mainit sa likod. And usually, kapag na-strain ka, nahirapan kang pumihit. Diba? Kasi may component siya ng muscle spasm. So, kapag ganyan, nahirapan na kumilos. Pupunta na kay doc. At doc, ano ba itong nararamdaman ko? Baka may pilay na ako. Baka may fracture na ako. O baka naman, baka may ibang problema, baka puso na ito. Diba? So, yun po yung nakikita natin mga patients. And usually, when we examine the patients, ang nakikita natin, ah, mukhang sprain lang. Ah, strain pala, mukhang strain lang siya. Muscle strain. So, kapag ganyan, we just give N S A I Ds or any pain reliever. In fact, a simple paracetamol, eh, pwede na mo makarelieve. And then, pag talagang nahirapan kayo, we advise na magbigay ng yung warm compress, yung mainit. Kung wala itong pamamaga at hindi ito mainit at uh, hindi siya namamaga, walang inflammation, pwede na po yung warm compress. So, warm compress lang for fifteen minutes, every four hours, pwede pong mawala yung tinatawag natin muscle strain. And then, you may take paracetamol, yung over-the-counter paracetamol. And kung hindi pa rin, meron tayong mga formula na parang lotion, yung mga uh, pamahid. So, maraming nabibili na over-the-counter na pamahid na mga mentholated na pamahid, pwede na pong subukan nyo. Okay? Yung iba naman, may mga supplement na para sa mga back pain. Ang nangunguna dyan na supplement sa mga back pain, yung turmeric. Yung turmeric po, may anti-inflammatory effects. So, nagpapabawas pa siya ng pamamaga. Yung mga turmeric, fish oil, nakakatulong din po yan para maiwasan ang pamamaga. Okay? Ngayon, eh kung nakainom ka na ng gamot, nalagyan mo na ng warm compress, pabalik-balik kasi nga baka related na sa work mo. So definitely you need exercises. Sabi nila, motion is lotion. So kapag lagi kang gumagalaw, nawawala yung pananakit na yan. So ibig sabihin, number one is walking every day. So walking and stretching. Importante po siya. Ngayon, pagdating sa stretching, ano yung pwede nyong gawin sa upuan ninyo para mabawasan yung back pain? Okay? Yun ang gagawin natin. Ano yung mga exercise ninyo na gagawin habang nakaupo para mabawasan yung back pain? Number one, pwede kayong nakaupo na ganyan, straight, and then Magkano kayo? I-hyperextension ng back. Ganyan. So, bilang kayo ng ten seconds. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Then release. one, two, three, four, five, six. Dahan-dahan lang bilang, no? ten to fifteen counts. Stretch yung ganyan. Then babalik nyo. Stretch. Then babalik nyo. So, gagawin ninyo yan. Mid-morning and mid-afternoon. No? Bago mag-lunch, bago umuwi, stretching kayo ganyan. Okay? Isa pala pwede niyong gawin is magde-de four kayo. Pag nag-de four kayo ng, ng, ng right, de four, and then ikot. Ganyan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, and then de four sa kaliwa. Ikot man. one, two, three, four. So, ganyan. So, gawin ninyo yon kahit ten times. Okay? ten times. Isa sa umaga, isa sa hapon, fifteen counts. Next naman, pwede nyo i-forward yung knee ninyo. Then, bibilang kayo. one, two, three, four. Ayan, fifteen counts. And then, ganun din po dito, fifteen counts. Tataas po ninyo yung tuhod ninyo. And then, fifteen counts. Okay? Ayan. Next naman, pwede kayong umupo sa edge ng chair ninyo. Parang ganito. Upo kayo sa dulo ng upuan. And then, stretch mo yung binti. I-stretch nyo to. And then, ganyan kayo. Lean forward. Okay? Gagawin natin. Atras natin itong ating video para makita ninyo. Yan. One way is, stretch ninyo ito. Ito. Then lean forward. Hanggang maramdaman ninyo yung muscles nyo nagta-tighten dito. Yan. Yan. Stretch. Yung left muna. And then lean forward. Okay? And then next, stretch yung kanan, yung heel, and then lean forward. So mararamdaman ninyo, nagta-tighten yung muscles nyo dito. Okay? So, balik na natin yung camera. Ayan. So, So, yun yung mga exercise na pwede ninyong gawin habang nakaupo para mabawasan ang back pain. And pag hindi pa rin nag-resolve, consult your doctor na. Okay? I hope everything is clear. Malinaw ang lahat kay tikdoc. Kung may tanong medical, ang tanong ng bayan, what to do? Doctor J.